Isang magandang araw at magandang gabi sa ating lahat, mga kababayan, mga ka-TH. At muli po sa oras na ito ay aking ididemo itong long range locator tripole antenna na napusuan po ng ating isang ka-TH mula po sa probinsya ng Talisay City, Cebu. Ito ka-TH, yung iyong napusuang long range locator tripole antenna. Ayan. Ayan mga ka-TH. At dito ka-TH mo babalahan. Balahan mo ng gold. Gold ang ilolocate ng ating locator. Yan, kung silver, silver din ang ilolocate nito. Kahit 1,000, 500, gano'ng papel. Ganon din ang hahanapin ng ating tripole antenna, lalo na kung ano yung ibinala mo. At ito ka-TH ay muli kong i-demo. At ito naman yung aking binabalang 18 carats na singsing. Dito ilalagay. At ito naman ka-TH ay red flag. Yan. At ito ka-TH ay huwag mo nang i-adjust ito. Ito na lang. Yan. Kahit hindi na ito i-adjust. At ito naman, ang aking ilulukit pa rin, yung aking singsing, porsilas bracelet na 18 karat. Yan, ito ka-TH. Yung aking bracelet na 18 karat. Ka-TH, ito ay kapag unang gamit mo ka-TH ay yung dulo nito ay papahid mo dito sa lupa. Kung saan ka man naroon o pupunta at maglulukit ka, ipapahid mo o didikit mo sa lupa ng mga ilang segundo lang na papahid ang dulo. At isa yan sa nagpapalakas ng ating frequency. Lalo na nga yung inilalagay kong load dito sa loob ng tripole antenna ay nagpapabilis din ng paghatak, lalo na at iba-iba yung content ng lupa ng ating pinupuntahan. At ito ka-TH ay mayroon kasama na rin panlocate ng entrance ng tunnel at close tunnel, at yun naman ay pwede mong gamitin sa paglocate din ng sucker deposit. Ito ka-TH, yung iyong napusuang long range locator tripole antenna. At muli sa oras na ito ay aking ididemo.
Ito ka-TH, pag mas mo una ka-TH ay 45 degrees na, dandahan na pagtaas. Ganon. Ayan. Matake oh. Ganyan lang ka-TH, dandahan na pagtaas. 45 degrees at hayaan mo siyang gumalaw ng kanya. Ayan. 45 degrees. Hayaan mo siyang gumalaw. At ito ka-TH, kapag unang gamit mo pala, dahan-dahan yung itataas, 45 degrees, pakiramdaman yung dulo kung saan napaling. Yan. Kung saan siya pumapaling. At huwag nyo siyang kukontrahin. Ganyan ang pagpapagalaw ng ating tripole antenna. Kasi humahatak siya. Huwag mo lang, una, pagmamasdan nyo ka-TH yung dulo, kailangan tama yung pagtaas nyo, 45 degrees. Yan. At pagmasdan mo yung dulo, kung saan siya pumapaling. Yan. Kung saan siya pumapaling ang ating tripole antenna, yung pinakang dulo niya. Kung saan siya papaling. At subukan mo rin naman ka-TH, kung halimbawa ito, pagtaas mo, yan, pumapaling doon. Yung ating items na target natin, ilipat mo dito sa kabila. Kung siya naman ay doon hihila. Doon mo ka-TH, mapapakiramdaman kung papaano gagalaw yung ating tripole antenna. At yun, huwag mo kukontrahin yung ating tripole antenna, yung dulo. Hayaan mo na siyang gumalaw ng kanya. Ganun yung pag-testing at pag-aaral po ng ating tripole antenna, anumang klaseng locator. Lalo na kapag ito ay ating binabalahan. Una ka-TH, nandun ang ating target. Ayan. At kapag itinaas mo, ganyan, 45 degrees, ganyan, pag masdan mo lang ka-TH, ganyan ang pag-aaral. Yun ang mga ating target na yon, ililipat mo naman sa kaliwa, at doon naman mo ka-TH, pag-aaralan kung talagang siya ay humahatak. Ganon. At ito ka-TH, muli, ito pa rin yung ating long range locator, tripole antenna. Ayan. Ayan. Ito ay malakas ka-TH. At pagka ka-TH kayo ay magpapagalaw na ng ganitong locator, sikapin nyo lang ka-TH na yung ibabala ninyo ay walang kaagaw o walang kasamahan doon sa loob na maaaring magpasira ng detection. Kailangan yung isang bagay lamang, isang lamang ilulukit na wala siyang kasama, na kaparehas. At ito ka-TH ay muli kung lalapitan itong ating target. Yan.
Gamit ang 18 karat na singsing. Yan. Ano nga ba yung ating magiging reaksyon ng ating tripole antenna? Lalo na kapag natapatan itong items. Yan. Kapag natapatan siya ka-TH, ay utay-utay na siyang iikot. Ito ka-TH yung ating target. Sa una lang mga ka-TH yan, ay mahina yung ating ikot niyan hanggang sa ay bumilis na lang bumilis. Ayan. Ito ka-TH yung ating target. Yan. Ito na yung iyong napusuang long range locator tripole antenna. Kaya ka-TH. At sa mga ka-TH po natin na nagme-message at nagko-comment o sa aking comment section ng channel, Facebook account ko po, Ka-TH Bopil. At yun yung profile ko sa aking YouTube channel ay yun din ang profile ko sa aking Facebook account. At ito ka-TH ay pang long distance ang ating tripole antenna na ginagawa. Yan. Ganyan lang ka-TH. Yung paggamit ng ating long range locator tripole antenna. Ganyan, no? Hintayin mo lang siya na gumalaw ng kanya. Huwag mo lang siyang kukontrahin. Kung gumalaw siya, hayaan mo lang siya. Yung kasi yung iba, pagka tinas ng gayaan, ayaw na siya pagalawin. Kung naibo man yung dulo ng antenna, tripole antenna, kinukontra. Kailangan ka-TH, kapag taas ng kaya, hayaan mo siyang gumalaw ng kanya. At yun ay humahatak kung ano yung ating hinahanap, kung ano yung ating target. Yan. Kusa po yung babaling. At ka-TH, uli, ito yung iyong napusuan, tripole antenna, mula po sa Talisay City, Cebu. Ito ka-TH. Oh. Yeah, basta pag natapakan natin yung items, natapatan natin, yan ay kusa na siyang iikot, utay-utay. At yan ay pabilis na lang pabilis. Ito ka-TH, yung iyong tripole antenna na yung napusuan. Yan. Ito na ka-TH, ito ay kalahating kilo pa rin ang bigat. Yan. Ng ating tripole antenna. Yan. Hindi natin kasi maiwasan ka-TH na umawig. At ito ka-TH yung ating target. Ito yung bracelet. At nandito na may load. Kung ano yung ibinala mo rito, yun ang hanapin natin locator. At kung wala naman siyang bala, volume ng tubig ang ituturo nating locator. Yung tinatawag na underground sa ilalim. At kapag tinapatan ng tubo, tinusukan ay magiging flowing. Ito ka-TH. Uli.
Ayan. Yan lang ka-TH sa nagpapagalaw ng tripole antenna. Dandahan, 45 degrees. Yan, pataas. Kusa na yan mga ka-TH, gagalaw. At sanayin nyo lang ka-TH yung pagkataas ng ganyan. Yung hindi siya nagagayon na parang sa pataas. Kailangan straight. Yan, kusa na yan gagalaw. Straight. Dandahan pataas. Yan. Yan, hindi pa siya napunto pataas. Babaling na agad ang ating tripole antenna. Yan. Ayaw na niya pumunta sa taas. Tumigil. Gusto niya ay umatake agad ng paglukit. At muli mga ka-TH, ito yung unit, ito yung pang long distance tripole antenna. At ang kaibahan po ng ating single antenna, kapag ang single antenna natin ay natapatan itong items, ay siya ay magko-cross o mag-iikis, lalo na kapag natapatan natin. Ngayon, ito ka-TH, itong tripole antenna ay pang long distance at nagtuturo ito ng direksyon kung saan nakabaon ang binaon ng Yamashita Treasure. At kapag naman natapatan natin, naituro na ng tripole antenna at natapatan natin yung items, ito naman ay kusa na lang siyang iikot kapag natapatan na. Yan. Kaya dyan ka-TH, lalo na kapag natatapakan natin. Kahit dyan yung ka-TH, kalalim yung binaon, yan po ang malulukit ng ating tripole antenna. Yan. Ito na ka-TH. At muli, sa mga ka-TH po natin, na pwede po kayong mag-personal na magsadya sa akin. Mag-chat lang po kayo ka-TH. At ito ka-TH, yan, pagmamasdan mo, yung pa rin na tinuturo ng ating, yan, yan pa rin yan. Kaya mo lang ka-TH na lumukit yung ating tripole antenna. Yan, ganyan yan. Taas, dandahan. Ayan, ayan, ayaw na siya tumigil sa, ayaw niya pumundo. Ayan. O, ito ka-TH, dandahan, 45 degrees. Kaya wala siya na gumalaw. Ayan. 45 degrees. Kusa na yan babalik. At muli, maraming maraming salamat mga ka-TH. At ito ka-TH, yung napusuan, long range locator, tripole antenna mula po sa probinsya ng Talisay City, Cebu. Ito na ka-TH, yung iyong tripole antenna.